Sino nga ba si Carlos Yulo? At bakit nga ba siya tinaguriang gymnastics prodigy ng Pilipinas? Sa nalalapit na 2021 Tokyo Olympics, ating kikilalanin ng mga Pinoy athletes na nag-qualify na bilang Olympian nitong darating na Hulyo. Kaya ngayong araw ay pag-uusapan natin ang kauna-unahang Pinoy na nag-uwi ng gold medal sa World Artistic Gymnastics Championships na si Carlos Yulo. Pinanganak bilang Carlos Edriel Yulo noong February 16, taong 2000. Si Caloy ay pangalawa sa limang magkakapatid ng kanilang magulang na si Mark Andrew at Angelica Yulo. Lumaki si Caloy sa may Leveriza Street sa Malate, Manila, at ito ay malapit sa lugar kung saan una niyang nakita ang mga gymnast sa may Rizal Memorial Sports Complex. 7 taong gulang pa lamang nun si Caloy nung una siyang mag-training bilang gymnast habang nag-aaral sa Aurora A. Quezon Elementary School sa Maynila. At dahil sa pinakitang potensyal ni Caloy, sa mura niyang edad ay naging parte agad ito ng palarong pambansa sa ilalim ng NCR Gymnastics Team. Simula nun, nakilala si Caloy bilang gymnastics prodigy at nabigyan ng suporta mula sa gobyerno nang makapag-aral ng high school sa Adamson University. Taong 2018 nang unang makilala si Caloy sa mundo ng gymnastics. Ito ay nang sumali siya sa Gymnastics World Cup Series kung saan sa loob ng isang taon, ginaganap ang competition sa iba't ibang venue na mahalin tulad sa larong tennis. Sa 8 lugar na ginanapan ng World Cup Series, 4 doon ang naging matagumpay si Caloy. Ito ay nang mag-uwi siya ng bronze medal sa Melbourne at Cottbus at silver medal naman sa Baku at Doha. Kaya naman siya ay naimbitahan na sumali sa 2018 World Artistic Gymnastics Championships at manalo ng karagdagang medalya na bronze medal para sa floor exercise event. Ang gymnastics event ay binubuo ng 6 na kategorya na floor exercise, pommel horse, steady rings, vault, parallel bars, at horizontal bars. At itatali ang score mo sa 6 na event para magtalaga ng all-around champion sa buong competition. Kaya sa pagbabalik ni Caloy nitong 2019, kitang-kita ang improvement nito mula nang siya ay mag-debut sa World Cup Series papunta dito sa Year 2 ng circuit. Dito mapapansin na mas focus si Caloy sa floor exercise event dahil sa buong 2019, nakakuha siya ng 4 na gold at isang bronze medal sa floor exercise event, at isama mo pa ang pagiging all-around champion nito sa 2019 Southeast Asian Games. Pumutok ang pangalan na Carlos Yulo bago paganapin ang 2019 SEA Games dahil nakilala na si Caloy bilang gold medalist ng 2019 World Artistic Gymnastics Championships ng floor exercise event. Si Caloy ngayon ay kasalukuyan nagte-training sa Japan kasama ang kanyang coach na si Munhiro Kugimiya at kasalukuyan nag-aaral din sa Teikyo University bilang scholar ng Japan Olympic Association. Si Caloy ay may kapatid din na isang gymnast prodigy na si Drew Yulo na minsang na-feature sa palabas ng ABS-CBN na Little Big Shots. Ang pagtatapos ni Caloy bilang top 10 overall gymnast sa nakaraang 2019 World Artistic Gymnastics Championships ang naging basehan para mag-qualify siya sa nalalapit na 2021 Tokyo Olympics. Ating sabay-sabay na suportahan ang bawat Pinoy Olympians na makikilahok nitong 2021 Tokyo Olympics simula nitong July 23 hanggang August 8. At bago ko tapusin ang video ay mag-iiwan ako ng tanong na maaari nyo sagutin kung gusto nyo mai-shoutout sa susunod nating video. Ang tanong ay sino ang bagong gymnast prodigy na kapatid ni Carlos Yulo? At kung ikaw pala ay bago pa lamang sa ating channel, ay huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating content tungkol sa Philippine Sports History.